Tatlong mahalagang babala ng Diyos para sa mga taong palamura. Una, ang mura ay nagmumula sa masamang puso. Lucas six verse forty-seven. Ang mabuting tao ay nagsasalita ng mabuti at ang masama ay nagsasabi ng masama. Ipinapaalala sa atin ng Diyos ng ating mga salita ay parang isang daluyan na nagpapakita ito ng tunay na kalagayan ng ating puso. Kung puno ng puot, ng galit o ng kasamaan ng ating puso, at tiyak din na yun ang lalabas sa ating bibig. Pangalawa, mananagot ka sa Diyos. Mateo twelve verse thirty-six to thirty-seven. Sa araw ng paghuhukom, ang tao ay mananagot sa bawat salita na walang kabuluhang kanilang binibigkas. Seryoso ang Diyos sa kapangyarihan ng wika at bawat salita na binibitawan natin, kasama na ang mga pagmumura, lasong at walang saysay na pananalita, ay may bigat at pananagutan tayo para dito. At pangatlo, hindi nararapat na sa parehong bibig lumalabas ang papuri at paninira sa kapwa. Parehong hindi maaring gamitin ang ating bibig para purihin ang Diyos pagkatapos naman ito'y sirain o murahin ang iyong kapwa. Dahil sa totoo lang, ang salita ay makapangyarihang sumisira at sumusugat ng spirito ng kapwa. Kaya mga kapatid, sa halip na magmura, gamitin mo ang iyong bibig sa pagpapasalamat, pagpupuri sa Diyos at magbigay ng salitang magpapatibay at maging biyaya sa kapwa. At kung magagawa mo ito, madadaig mo ang masama ng mabuti.